Hey guys, nandito ko ngayon sa aking tahanan na binagyo ng Kristine na hanggang ngayon hindi ko pa maayos-ayos. Yan, yung rice cooker, then electric fan. <coughs> Yung rice cooker, okay na. So, under na guys. Wala tayong tools kasi inalod ng baha. Pasensya na guys. Gamit ko lang kutsilyo. Ito guys, yung electric fan namin. Ito, hindi ko pa na-check kung ito ba'y aandar o hindi. Gawa ng bagyong Kristine. Hirap tayong mag-ano ng gamit guys. Now guys, titingnan natin. Pero bago ang lahat, inano ko na muna siya. Pinunasan ko. Hmm, check ko. Okay pa. Lumubog yan guys kasi yung baha, lampas tao na dito sa amin. Dami pa guys gawain dito sa bahay guys. Hindi ako matapos. Tapos ayun pa guys, naglalaba pa. <coughs> Ang T V ko, <coughs> hindi ko alam kung aandar pa yan. Kasi gawa ng naano ng Bagyong Kristine. Buti nga ito, lalagyan ako ng plato. May mga tama lang siya pero survive pa. Rice cooker nagamit ko. Pwede pa. Ayan, so, ito rin. Medyo okay-okay pa. Dito naman tayo ngayon sa <clears throat> electric fan. Kung ito ba'y aandar o hindi. Na guys, try na natin ikabit. Kumpunin natin kung ito ba'y aandar o hindi. Pero medyo nakakatakot guys. Pero careful kita. Humingi naman ako ng payo sa dalubhasa kong tropa na lisensyadong technician talaga guys. Pero I'll try. Kasi walang gagawa nito kundi ako lang. Wait, I'm looking for this one. Kasi tingnan natin guys kung ayos ba yung L C. Sana guys, umandar siya guys.
Hindi ko na nakikita. Brother. Lagyan naman natin to. Pero, wala rin akong tester. Wala akong kagamit-gamit. Gusto ko lang kasi maayos ang electric fan. Yung mga gamit ko dito kasi wala tayong pambili guys. Sa panahon ngayon, kung as long as kaya, gawin na lang. Pero dapat talaga guys, hindi kutsilyo ang gamit. Pero wala eh. Inalod ng baha yung mga gamit ko. Actually, ako lang naman talagang gumagawa ng lahat ng pwedeng gawin. Oops! Try natin. Malay natin. Gumana siya guys. Pray hard. Takpan ko na muna. Guys. Check natin. Oh, mahugo. Ah, ganyan guys. Naku po, nakakatakot kapag nahulugan ka ng kutsilyo. Diyos ko. Patnubay ng mga magulang ay kailangan. Rated P G. Nya, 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 nya. Hindi ko na alam guys paano na to. Pero carry bells lang. Medyo, yan. And also this one. Pero kinakabahan ako guys. Chill-chill lang. Tingnan natin kung mapapaandar ni Bebang ang, ang ano, ang electric fan. Guys, tingnan natin kung, Diyos ko Lord. Diyos ko, sana maayos natin to. May konting magic. Medyo kinakabahan ako, Lord. Pero guys, nasa inyo ang <laughs> huling bala. Charot. Pero tignan nyo, loose na siya. May nilalagay kasi ako dito guys, para hindi siya maganito ba. Advice yan. Kaso lang, wala eh. Inalod kasi guys ng baha. Kaya medyo, ano ako guys, kulang talaga sa gamit.
So, nandito mahulog guys kasi ginagamit ng mga bata yung electric fan. Pero you have to be careful pa rin for the kids. Gagawa natin yan guys ng paraan para hindi siya mag ano. Ano ito? Ito kasi guys, medyo ano na siya. Ah, uh, tawag dito. Hindi siya ano, loose na yun nandito guys. So, kailangan natin para ma-close natin ito, may something nilalagay tayo kahit plastic or ano na pwede na siyang ilagay para mag-ano. Basta magamit pa lang guys. Kasi wala tayong ano, kagamitan. Basta may magamit lang tayong electric fan guys. Wait lang guys. Hanap lang tayo ha.